Magandang araw, mga bata! Maaari bang tumayo ang lahat para sa ating panalangin? Pangunahan mo ang ating panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Magandang araw, mga bata! Nakapag-umagahan na ba ang lahat? Mabuti naman kung ganon. Bago kayo magsiupo, ay maaari niyo bang pulutin muna ang mga kalat na nasa ilalim ng inyong mga upuan? Tapos niyo na bang pulutin? Mahusay! Maaari na kayong umupo. Mga bata, wala bang lumiban sa ating klase ngayon? Magaling! Dahil walang lumiban, ay meron muna tayong pampapas, pampasiglang gagawin. Ngunit bago tayo dumako sa ating pampasiglang gagawin, ay meron muna tayong tatalakayin patungkol sa nakaraang leksyon. Ano nga ba ang nakaraang leksyon na tinalakay ko? Ruby? Tama! Ito ay patungkol sa epiko. Ano nga ba ang epiko? Mahusay! Napakagaling! Mga bata, bago tayo dumako sa ating paksang tatalakayin ngayon, ay meron muna tayong pampasiglang gagawin gaya ng sinabi ko kanina. Sa inyong mga upuan, meron akong linag- nilagay na mga papel na kung saan meron itong katanungan. Maswerte ka kung ikaw ang makakapili dito dahil ikaw ay may sampung puntos. Ngunit, may sampung puntos ka lamang kapag ito ay iyong nasagutan. Maari bang uh, tingnan nyo ang, ilali, ang mga papel na nasa inyong upuan? O Ashiril, Trixon, at Liza. Dahil kayong tatlo ang nakakuha ng mahiwagang papel na may katanungan, maaari bang pumunta kayo sa harapan at sagutin ang mga tanong na ito? Ngunit kapag hindi ninyo ito nasagutan, meron kayong parusa. Ngunit itong parusa na ito ay sasayaw lang naman kayo. Maliwanag ba? Magaling! At dahil tapos nyo ng sagutan ito, maaari na kayong umupo sa inyong upuan. Mahusay mga bata, palakpakan nyo ang sarili nyo at itong palakpak na ito ay tinatawag na rain clap. Sundan nyo ako. Kayo na naman. Mahusay! Dadako na tayo ngayon sa ating paksang tatalakayin at ito ay ang formal na sanaysay na pinamagatang Ang kahalagahan ng edukasyon sa pag-unlad ng bansa. Narito ang isang halimbawa. Edukasyon, susi ng tagumpay, ang tanging yaman na kahit kailan ay hindi makukuha, lalong-lalo nang hindi mananakaw ng kahit na sino man dito sa mundo. Ito ay pinakaimportante o pinakamahalagang bagay para magtagumpay sa ating mga buhay. Ano-ano ang kahalagahan ng edukasyon para makatulong sa ating bayan? Paano makakatulong ang edukasyon sa ating buhay? Iyan ang mga tanong na pwede mong itanong sa iyong formal na sanaysay kung meron kang nais na, na tanong na gustong itanong. Ang kahalagahan ng edukasyon para makatulong sa ating bayan, halimbawa sa isang komudi- komunidad, iilan lamang ang may alam tapos ang karamihan ay walang pinag-aralan. Mahalaga talaga ang edukasyon para umunlad ang ating bayan. Makakamit ang tamang edukasyon sa pamamagitan ng pag-aaral ng mabuti. Naintindihan niyo ba mga bata? Mabuti naman kung ganon. Ito lamang ang isang halimbawa ng formal na salaysay na kung saan ito ay patungkol sa edukasyon. Alam niyo ba kung paano, gaano, alam niyo ba kung gaano kaimportante ang edukasyon sa ating buhay? Di ba hindi? Dahil kayo ay bata pa. Ngunit pagdating ng araw na kayo ay magiging uh, matanda na, na may alam na sa ating mundo, ay matat, mat, maiintindihan nyo kung ano ang kahalagahan ng edukasyon. Gaya na sinabi dito, edukasyon, susi ng tagumpay, ang tanging yaman na kahit kailan ay hindi makukuha, lalong-lalo na hindi mananakaw ng kahit na sino man dito sa mundo. Kung naaalala nyo, paulit-ulit na sinasabi ng ating mga ina't ama na dapat tayo mag-aral ng mabuti dahil ito lamang ang tanging yaman na maibibigay nila sa atin. Di ba? Kung kaya't pinili ko itong isang formal na, saysay, na sanaysay patungkol sa edukasyon dahil ito ay may malaking impact sa bawat isa, lalo na sa inyo, aking mga mahuhusay na mga estudyante. Mga bata, meron akong inihandang mga katanungan para sa inyo upang mas lalo nyo pang maintindihan ang ating talakayan ngayon. Maghintay muna kayo.
Ngayon mga bata, maitatanong ako sa inyo, ano ang kahalagahan ng edukasyon sa pag-unlad ng ating bansa? Trixon. Mahusay! Palakpakan ang iyong sarili. Pangalawa, naniniwala ka bang ang edukasyon ang susi ng tagumpay? Maaari mo ba itong sagutin, Grace? Magaling! Palakpakan ang iyong sarili gamit ang isang palakpak na gagawin ko. Sundin niyo lamang ito para palakpakan si Grace. Good job! Ngayon, kayo naman. One, two, three. One, two, three. Good job! Mahusay! Ngayon, sa pangatlong katanungan, sa anong paraan makikitang pinapahalagahan natin ang edukasyon? Ikaw naman, Maris, sa anong paraan makikitang pinapahalagahan natin ang edukasyon? Mahusay! Makikita nating pinapahalagahan natin ang edukasyon sa pamamagitan ng pag-aaral ng mabuti upang masuklian natin ang mga paghihirap ng ating mga, mag- mga magulang. Di ba? Mahusay mga bata. Sunod na tanong, kapag umunlad ba ang isang bansa, ay edukasyon ang siyang dahilan? Pakisagutan ito, uh, Ashiril. Okay. Magaling. Ikaw naman, mm, Christine, sagutan mo naman ang tanong na ito. Magaling. Palakpakan niyo ang inyong sarili. So, sa katanungang ito, no, merong mga tanong na magkakaiba sapagkat hindi natin masasabing ang edukasyon nga ba talaga ang, sang, ang siyang dahilan sa pag-unlad ng isang bansa. Meron din nagsasabing uh, dahil sa negosyo, sa ating ekonomiya, ngunit isa lang ang tiyak dito, na kapag hindi ka marunong sa pagbabasa at pagkukwenta ng mga numero, ay hindi lalago ang iyong negosyo at makakamit mo lang ito sa pamamagitan ng pag-aaral. Di ba? Napakahalaga ng edukasyon. Ngayon mga bata, dahil mas naintindihan niyo pa niyo na ang ating talakayan ngayon, Gagawa tayo ngayon ng isang formal na sanaysay. Ngayon, isulat sa isang buong puting papel ang inyong sariling formal na sanaysay patungkol sa kahalagahan ng edukasyon sa pag-unlad ng bansa. Kukunin ko ito, mga bata, pagkatapos ng twenty minuto. Naintindihan nyo ba? Mahusay! Pakipasa na inyong mga papel, mga bata, dahil twenty minuto na ang nakalipas. Ngayon, ay mga bata at lahat kayo ay nakagawa na aking pinagawang maikling formal na sanaysay. At para naman sa inyong takdang aralin ay may hinihanda akong takdang aralin na sasagutan nyo sa inyong bahay. Maliwanag ba? Baka dito nyo yan sagutan sa eskwelahan, ha? Dapat sagutin nyo ito, sagutan nyo ito sa inyong bahay. Ngayon, basahin natin ang panuto. Basahin ang sanaysay ng globalisasyon at lokalisasyon. At pagkatapos ay sumulat ng sariling sanaysay na patungkol sa usaping ito. Isulat ito sa isang buong papel, mga bata. Naintindihan niyo ba? Magaling! Mga bata, palakpakan ninyo ang sarili ninyo dahil ngayong araw ay paniguradong marami kayong natutunan. Totoo ba ito? Mahusay! Ngayon, bago tayo magsiuwi, ay meron muna tayong kakantahing kanta na alam kong magugustuhan ninyo. Ngayon bata, sundan niyo lamang ang kantang kakantahin ko, ha? Mama uli, mama uli, nakita, nakita, mamalikta ugma, mamalikta ugma, babay na, babay na. Paalam mga bata, mag-ingat kayo sa inyong pag-uwi, ha? Bye-bye!